Naka-card yun, ma'am, no? Oh, card. Wait lang. Pakihawak lang po. Okay, thank you. Naka-card naman yon. Mali, mali. Dito siguro to. Ayun, San Antonio Laboratory. Ito yung first booking natin ng mga kaps. Nandito yung pasahero natin, no? Wait naman, bigyan kita ng shower cap. Yun, ang drop off nito ng mga kabs sa Farmers Market sa Cubao. Naka tatlong ignore din tayo bago tayo nakakuha ng booking na diretso Cubao. Ang uh, kinukuha lang kasi natin booking ng mga kabs, Cubao, Quezon Ave or kaya City Hall ng Quezon City. Eh, okay na to sa Cubao para malapit lang tayo palabas ng EDSA. Kaya pa naman to. Hindi tayo maliliit na ito sa trabaho natin. Maaga pa. Good morning, good morning no mga kabs. Shout out nga pala dun sa mga bata dun sa A. Santos sa Pasig nung biyahe ko nung Sabado. Uh, maraming maraming salamat sa inyo ng mga yung mga bata nag-subscribe sa akin at nanood sa video. Uh, itong vlog na to, uh, i-upload ko to para mapanood nyo. Ang galing. Maraming maraming salamat dun sa mga bata sa ano, sa Pasig. Dito lang naman tong traffic ng mga kabs sa may Nangka. Pagkalagpas natin ng tang nanangka na ito, eh wala nang traffic. Dito rin sobrang traffic.
Ay, grabe, kanya-kanya talagang diskarte. Paunahin lang natin ng mga Cubs kasi nakaharang siya sa gitna pag di natin pinadaan. Bigayan lang.
Ang galing! Ang galing!
Ayop talaga dito pag umaga, pag rush hour. Traffic na nga, chismis ka pa. Businahan ko nga. <laughs> Alright. Dito mga ganitong singitan ng mga Cubs, biglang may lulusot dyan. Kaya makakuha tayo ng magandang ano, magandang video pag ganito. Meron talaga dyan, pipilit sisiksik. Sumiksik ka na, siksikan ka pa. <laughs> Alright. Makita mo yun, di ba? Oh, di ba? Naka-counterflow ka na, may ka-counterflow pa rin talaga sa'yo.
Ayan, hindi ganun traffic dito. Hindi katulad dun sa Aurora, talagang saksakan ng traffic dun. Dito di gaano ng mga kabs, mga kaangkas. Ang punta ka ng Cubao, huwag ka lang dumaan talaga sa Aurora. Diyan ka dumaan sa may Pituason. May kumaliwa lang kaya medyo traffic. Ah, lalim. Dito na tayo sa Cubao. Stoplight na tayo, kakaliwa, ah, kakanan pala tayo sa General Aguinaldo Street. Oh. Muntik-muntikan ka na, gago ka, kakakanan ka kakagad.
Yun, dito na tayo sa Cubao, sa malapit na tayo sa drop off location ni ma'am. Grabing traffic, aga-aga pa. Dito lang po. Di ah, dito ka. Ah, pag ano tayo? Ah, okay. Dito po. Dito tayo ma'am, dito. Naka-card yun ma'am, no? Oh, card. Wait lang, pakihawak lang po. Okay, thank you. Naka-card naman yon. Yun, naka-card yung naka-card yung ano no, pamasahe na pasahero natin ng mga kaps. Yun, pupunta na tayo sa trabaho natin. Dito na tayo sa drop off location niya. Along EDSA lang, along EDSA lang to sa may Farmers Market.